Ang daming laruan.
So ayun guys. Andito kami. Eh tara, ayoko dun. Al ala, al <laughs> ang inang iyan. Natrap na. Mga natrap sa elevator.
Kasya po?
Pag umuulan, hindi D S. Mga bagay na uulit-ulitin natin. Pre. <laughs> Malakansa, Santa Lucia.
Talagang sinulit.
Sulit ang experience. Gago, akyat tayo.
Ay, magtago kaya tayo.
Tangina mo, yoko.
Hanggang eleven tayo dito.
Para tayo lalabas.
Ha? Bukas na.
Incarnation yun. Tangina mo. Kupa ng puta. Tangina mo.
Nag-iingay ka pa, no oras na.
<laughs>
Bukas pa kaya doon?
Gago. Tangina. Mga kasama natin. Employee. Wala, wala na tao. <laughs> Tangina yun. Puro, puro employee na kasama natin dito. Wala. Sobrang nakakalaro. Di ba diretso palabas na ng ano? Doon tayo bumaba. Sakay na tayo ng tren.
Naku, <laughs> ano, kumatok ako.
<laughs> Bakit tayo nandito?
Narinig ko may nagbukas eh. <laughs> Kaya ako tumakbo eh.
Buti na control ko yung pako, tinulak mo ako doon sa baka.
Sumubsob ka na nga, nakontrol pa.
<laughs> At least, at least, hindi malakas. Kala nung ate dito, gabang bumibili ako. <laughs> Uy, joke lang. Ang ina, pang ilang araw na natin nandito, pre.
Ha?
Pang ilang araw na natin nandito.
Street gagi. Simula nung ano.
Sunod-sunod, no? Simula pagka-uwi mo. <laughs> Hindi naman. Gago, gagalit yung ano, yung manika.
Ah.
Galit, oh. <laughs> Naman.
Tagapog yan.
Gagalit yung mga manika.
Bullying ka niya.
Wag. <laughs> Nakikipagsapakan sa manika.
<laughs> Baliw ang puta. The man who can't be moved. Guard, may baliw dito, guard, oh. Uy, tara na. Yung bike natin dun. <laughs> Baliw ang puta. Literal lang, the man who can't be moved. Uy, tara na. Tangina mo yung bike natin. Ang ina na ito. Tatadyakan kita dyan. Yung bike natin dun, baka nag-bike na ng iba. <laughs> Carbon pati. Carbon. Gogo to. Carbon. Eh, tambay kaya tayo Pililla. Huwag na. <laughs> Tambay kaya tayo Pililla, pre. Baliw eh. Pre, ano, tambay kaya tayo Pililla.
Putang ina mo. Mas maitim pa ng barbecue si Kilo.
Tip Tipolo nga, hirap na eh. Pililla. Uy, gago. Uy, dito.
Dito na.
Dito na, ta, sarado na yan.
Saan lang yan?
Dito na, takbo na. Parkour, parkour.
Yung nagpagpag dito, namatay.
Ah, <laughs> uy, gago. Cut na natin to.